So nay mga bikers no, gikan sa Maasin mga par. Lagyo na ilang naabtan no. Maabot na sila uh, Silago. So ning bisita sila si diri sa kuan sa may Anas Peak. Inanay ra inanay. <laughs> Muli na po na sila sa kuan no, sa Maasin mga par. Welcome sa atong Anas Peak, Padre Burgos mga par. Kanang nakita ninyo nga isla is mo nang Alimasawa Island mga par no. Nindot kaayo diri ah. Labi na to didto sa may babaw. Nindot to ngadto. Ah, kampinganan diha ang naidagang mo camping mga par. So nindot gyud diri ah, labi na ngaron nga ah, panahon, ah, nindot kayo. Tingnan mo naman yung lugar, napakaganda. Linaw ng dagat oh. Habagat kasi mga par, habagat. Ito po yung mga tao dito ng mga par no. Ah, siguro mga vlogger po to kay nang nagdamag kuan ng three sixty nga kamera mga par. So shout out, shout out ni boss ato ah, dito sa may Burol. Shout out, shout out. So murag tulo po na sila kabuok mga par diha. Nya katong nang gibike is tulo po to kabuok. So tuwa na sila sa ubos mga par. Ang simento gikan diri padung na ngadto. Padung na ngadto mga par sa asa ni dapitan ni. Kalimot ko unsa nang lugar diri ah. So simento na padung diri ah. Alright. So ang diri ah is ang Bairan. Bairan banda. Nindot kaayo lugar. Wow. Karon na po ko kabalik og ah saka diri sa Anas Peak. So kung kinsa tong gusto mo ari no sa Anas Peak, welcome kayo. Wa ni sila, wa ni sila kuan diri ah, way entrance. So libre lang tanan mo ari. So sa tanang mo ari, welcome welcome sa Padre Burgos Anas Peak mga par. Uh, pwede lang pwede lang pud mo mag-camping didto sa may Borol. Pero kanang kung mag-camping mo, um, kanang inyong mga basura is i-safety lang, i-safety nya dada inigbalik ninyo uli nya ilabog sa may basurahan mga par para malimpyo ang Anas Peak no kaning lugar. Kay kanang inig-ari ninyo limpyo man gyud, wa wa jud basura ang makita. So welcome welcome ang tanan diri sa Anas Peak nga kung kinsa tong gustong mag uh, camping or mag-overnight diri uh, sa Anas Peak, welcome kaayo mo. So mag-ingat na naman mo kay diri awa jud kuan ngit-ngit kaayo no, walay suga. Pero nindot ang dalan kay na may simento, simentado naman. So welcome, welcome. So welcome back sa aking pagkuan din no, kanang pagsaka. So ningari ra ko kay nagpicture ako sa lugar kay gimingaw ko sa lugar no. Muli na ta mga par kay hapon naman. Igo ra ko nagpicture. Picture sa lugar. Nya ningabot na po ang Hunter. Ano? Hunter eight na ningabot na pod. Dagan na po sa pasahero. Dagan na po manakay sa uh, Hunter eight. No, diri ang dapita, diri tagi palugsong. <laughs> At ato ara sa ubos si Bumblebee. Alright. So kung makakuha na tag lisensya no, or makuha na pod ning ma-okay na pod ang uh, O R C R ni kuan Bumblebee. Kaming duha na mong permi magkuyog kung asa ko gusto mo ano sa lugar no, kanang i-vlog na to. So karon uh, di pa ko makasuroy. Gusto sa ko mosuroy kaso lang uh, man tay lisensya kay tigumanan pa ang lisensya mga par. So magtigom sa kog panglisensya kay ang medyo mahal mang S P good. Sa S P rin man kamamahalan ingon sila nya. Sa lisensya is uh, kuha na lang, uh, gamay na lang kay mabayaran. Nya nindot pud, nindot kayo, nindot kayo na natay lisensya no, kay bisag asa na tang lugar mo moabot nga kami kaming duha ni Bumblebee. So long long ride pa ta ani mga par kung makakuha na tag lisensya. Alright. Nya kung makuha na tag plate, uh, temporary plate na nanabay ko ano, nanabay dakop sa temporary plate. So hinaot unta nga kanatong plate dili maabtan og dugay no, plate number na to. Kay narabo ko nakuha na nga magkuha na lagi mag ah uh, uh, tawag ni dakop na sa temporary plate. Nga, sa atong original nga plate unta makuha na no. Nya ingon man sila nga dugay po no, na kuno naabtan og pila na ka tuig. Nya wa pa gyapon nakuha ilang kuha, naimpas na naman ang motor, wa pa gyapon nakuha ang ilang plate number nga original. Nya na dakop pa gyud sa kuan sa L T O nga temporary plate. Nya unsa naman ni? Na madugay sa madali, ma manaa gyud pero dugay lagi. Mahimpas na naman siguro ng motor ang plate number nga original di pa. Ahay, buhay.
Right, so mao ra to no mga par. So sa tanang mo ari sa Anas Peak, Padre Burgos, welcome welcome ang tanan. Ang aho lang ika ah kuan ninyo no, ang inyo lang mga basura, palihog lang kog hipos og tarong nya. Ayaw lang ibilin diri sa Anas Peak no. So palihog lang po kog da inig uli ninyo, ay inignaog ninyo sa ah, main, ah, mangita lang mo og kuan basura nga sakto nga ilabay. So mao ra to mga par. So welcome welcome ang tanan. Bye bye.